Ligaw na cucumber naman ang ating imumukbang ngayon o yung tinatawag na ivy gourd. Ayan, ito po yung talbos niya at masarap itong ilagay sa mga soup dito sa Thailand. Ini-stir fry din nila at ako inilalagay ko din sa munggo. Pero hindi ito yung imumukbang natin ngayon. Ito pong bunga niya. Ayan, alam kong maraming familiar sa bunga ng ligaw na cucumber. Ipinakita ko muna yung dahon dahil sa atin yata ay hindi ito ginugulay. Kaya subukan nyo rin po dahil napakasustansya. Tikman natin itong bunga na minatamis nila. In order po ng asawa ko online. Ganyan po siya. Ligaw na cucumber. At naku-curious na ako kung anong lasa dahil nakatikim na po ako nung hilaw nito o sariwa, yung pulang-pula. Tikman natin yung green muna. <laughs> Madulas siya. Siguro niluto ito sa asukal. At siguro matamis. Matamis na maasim-asim, parang dates. Pero yung texture niya, crunchy-crunchy sa labas niya, sa loob ay parang butas. May mas kalasa pa siya kaysa dates. Ang tamis po niya, pinatamis talaga. Parang mga pasas, ganun. Try natin yung pula. Ito yung natikman ko, yung hilaw na pulang-pula na wild cucumber. Yung pula is makunat-kunat. Sarap. Hindi na siya katulad ng cucumber. <laughs> Ang sarap. Kaya lang, parang hindi pwedeng sobrahan. Sobrang tamis. Parang dates. Yung orange, try natin. Sobrang tamis. Pero ang ganda ng texture niya. Ma-crunchy yung labas niya, yung loob niya, biglang kumukunat. Ang gandang nguyain. Masarap. Okay na yung tatlo dahil baka hindi pwedeng masobra, napakatamis. Kayo po ba nakatikim na ng bunga ng wild cucumber? Ano yung tawag natin sa Tagalog? At ano naman ang pinagsasawsawan nyo? Kung marunong po kayo o mahilig magmatamis ng prutas, at kung marami po kayo naha-harvest, siguro pwede nyo pong itry yung ganitong style.
Ayan. Ito po ay binili ko talaga para maipakita sa inyo yung dahon ng wild cucumber at magka-idea tayo na pwede palang kainin. Kasi ang alam ko talaga hindi ito kinakain sa atin. At <laughs> tamang-tama, meron akong ipinapainit na frozen munggo. Kapag nagluluto po ako ng munggo, dinadamihan ko, nilalagay sa freezer at nagpapainit na lang ako kapag ako lang yung mag-isa, walang kasama. So ito yung ipapatong ko ngayon sa aking frozen na munggo. Siguro mainit na ngayon. At hanggang dito na lang muna mga kaumami. Ano naman ang masasabi nyo sa ating minukbang ngayon? At subukan nyo po ang talbos dahil ito ay maraming health benefits. Katulad din ng malunggay at ano nga ito? Spinach. Ayan. Thank you for watching. Pakishare po ang video kung nagustuhan.